Ganito kami dito, oh. Ito, idol, ang pinakang masarap po sa balat ng lupa.
Kain tayo, mga kaputol. Ba't mo na? Meron? Ah, meron na. Dami yan dito kanina pagbaba ko ay.
Dami, dami pati.
Sakto ito pagkatanggal ito, abot na rito ang ano.
Magandang araw, mga kaputol! Welcome back na naman sa aking YouTube channel. Panibagong vlog, panibagong araw at panibagong laot na naman natin ito, mga kaputol.
Dito tayo, kaya kalmadain dito. Dito niya magkawil. Ano sa may ano yun, oh, ba't hindi magkano malo, pakain kayo. Ano kayo ng pisto dyan? Dito naman kami, oh. Aabutin namin dito ay. Oo. Dito yung banda, oh. Maliban tayo mamaya doon sa plano, Kabangan. Mahulog na kayo mga ilang oras dito. Magtawid kayo dito?
Saan?
Ay, doon sa may, ano?
Saan? Saan? Malaking ilog ba? Saan yung malaking ilog ba ganun?
Yung hindi na natin doon sa may ano.
Ako tayo mamaya.
Baka na naman kami dyan, oh.
Kada mo kayo ng huli. Wala daw huli?
Pitisan. Ito yung ano ay, pulong umang dito sa lugar na yun, oh. Yan nasa loob yan, oh, pulong umang yan. Yan, oh. Yan, oh. Yung matataas na ano yun, oh. Yung matataas na ano, may buhangin dyan.
Dahil dyan huli mo?
Umang. <laughs> Gusto yung huli na umang. Kaya matamba man tayo, boy. Hey, boy, kabag! Andiyan sila ating marami yan. Nadali namin ko po. May pa si Idol na to. Maano ng ano, ng pandawi na pabahay. Pag maraming laman na yan, gulpi ang maya-maya niyan. Ah, hulog! Pabahay! Ah. <laughs> Hindi ko naintindihan sinabi. <laughs>
Bungog yata yun.
Wala man nagluto dito sa tabi ang hayop.
Ano, nahirapan na? Ayun. Hinahanap lang yung dinaanan niya. Ay, so, santaya namin, oh. Ang dami-dami na. Santaya pa lang yan. <laughs> Ay, nako.
Come on, bebe.
Grabing init. Grabe ang init ngayon naman ng itong ano natin, ah. Natsambahan naman natin yung init. Kamamak na yan. Ay, ayaw muna tayo, mga kaputol. Yan, ayaw tayo ng ano, ng tumatawa sa ano, kamag-anak ng maming. Iubos mo na yan dyan. Mayroon tayong ano, yellowfin. Pang-ulam. <laughs> Yellowfin tuna. Nabuksan na yun? Yan, ginagaya mo na ng kutsilyo. Hindi kaya nahawa pati. Yung, yan, ganyan. Hagudin mo ng gusto. Padiin.
Bigyan mo kaya, Santi, ang ano natin. At yeah. Ito ang pinakang ginampanan natin dito.
Ay, oo. Ay, malapit nang maluto.
Na.
Paano kung kainan natin ito? Ihaw-ihaw muna. Habang nag-ano, naghihintay ng ano.
ang mga
Tanghali na rin pati. Ay, hapon na. Lisya na, oh.
Di
<laughs> Lisya na. Anong oras na kaya yan? Hindi ko makita dito yung oras na.
Ang hibas ay alas 11.
Ang liit ng mga ano, hindi ko makita.
Di pa nga hibas. Kahapon ay kahibasan pa, alas 2 kami nakauwi. Hindi pa man lang hibas.
<laughs> Inutasan mo na lang. <laughs> Hindi na malabas. <laughs>
Hirap mabuksan na ito.
Yan, pare, palaki yung butas. May ano ba, may plastic pa, pare, oh.
Oh, sige, lagay mo dyan.
Kahit may kaunti, ano pala yung ating dala, pre.
Kung pala makalat yan.
Kain na tayo, mga kaputol.
Na.
Idol, ganito kami dito, oh.
Pwesto.
Mga idol, oh. Mga idol, baon namin.
Kain na, kain.
Sinupot na kanin.
<laughs> Ito talaga, ganito talaga kasarap sa ano, probinsya.
Kahit walang huli.
<laughs>
Right. Kahit walang huli, palag.
<laughs>
Ano ito, pre?
Parang tinimpalman.
Ito pala, dito ako plato.
Ito, masarap-sarap ito.
Yak, yak.
Ha.
Lamak! <laughs>
Na ito pa, mayroon pa kaming ano.
Ay, ito pala, may
Hindi lang isda ang ano namin. Mayroon pa kaming tuna.
Ibudbud mo na yun dyan.
Preska.
Yan.
Yun.
So, idol, ang pinakang masarap po sa balat ng lupa.
Kain tayo mga kaputol.
Ah. Hindi ko na pati nabibitawan yung ano, ay ulam ko ano. Ito ay galing pa ito sa ano, sa Chowking.
Pagdadakma ko yun at galing sa akin.
Oh, ay huwag ka dyan. Mga idol, oh, yeah, sarap niyan. Budol fight ito. Kala nyo kayo lang marunong budol fight ha.
Budol pa nila.
<laughs>
Atay. Atay ng manok.
May tawad pa yan mga idol. Sa gitna. Sarap. Asin.
Pre, sarap na yun.
Ito ang panlasa.
Ito pre, tatak na.
Ulit tayo susawag.
Ano asin?
Ito ang totoong nakakapalasa dito sa lahat. Oh, huwag ka naman dyan, bangaw ka.
Pagdadakma kita.
Malayo ka naman na sa, ano, di ka naman mag-anak.
Lahat ng mga ulam lahat oh.
Ito.
<laughs> Kuha na lang kayo dito.
Eh. Ano, pre?
Unang tikim.
Sarap.
Wow.
Kaya mga kapatol.
Eh, bunak na na, pre, oh.
Pre.
Sarap.
Sarap.
Sariwan sariwa.
Ito, pre.
Ang ulam.
Sariwan sariwa, nagmamama.
Kahit malala.
Ito yung pa, ano, ito.
Masaway.
Ito talaga ang habol ko dito ay tumataway. Di baling mainit, basta masarap.
Kaya man yan pag yung mainit.
Pag yung sariwa.
Lalo kung naiinitan pa tayo.
No.
Kakain.
Mainit na yun, trick na trick, oh. Halata mo pong mainit at nakasanglas kami ay. Meron pa kami dito pang malakasan o tetso.
Yun.
Ang tawag niya?
Tetso.
Ay.
Pag sa tubig ay gulpi.
Dami ah. Isang hugot pa. Hugot ng iba sa ano?
Diyan si ano?
You know.
Kapatloy.
Nasaan?
Saan?
Abi ay.
Nakatrak ano?
Daya ninyo. Hindi naman kinang akit. Ay panalti natin kay ano? Kay Brigil.
Nakatrak ba?
Yung mga pasan silong.
Nakita ko yung mga kalan ay post yung vlog na. Ano sila ng vlog. Shout out kay ano, kay Bini. Nakita ko kanina.
Kapatloy.
May hinanakit ka na naman sa akin. Hindi ka nasama. Pero susunod na lang.
Kami nagsama kami para mag-food trip.
So, singkag ang nahuli ko sa ano?
Alin?
Pagkakasting. Kailangan pala pag makasting tayo, madala tayo ng ano, ng nyog, panggata.
Nang.
Yun, tatak mo. Maiwan yun dyan.
Ito po. Hindi ito na babawasan. Baon ko pa ito eh. Hotdog. With bangkulis.
Pre, shout out. <laughs>
<laughs>
Wow.
Naka-live pa pala yun.
Kala ko di na.
Ito pala nilagay ko dyan.
Mga idol, may isa pa oh.
Titso. Awasin mo na, meron dyan. Sabi sa'yo mga agat nga dyan. Patin daw. Angat mo, angat. Ay! <laughs> Dali! Habulin mo na!
Putang ina, bilis.
Nakawala kaya? Patay na, hindi ba?
Patay na?
Nandiyan lang yun. Nakawala, ano?
Isa pa.
Diretso yun. Dapat pinisil mo na yung ulo.
Kaya nga. Mamaya dyan.
Ang dami talagang mga titso dito sa lugar na ito.
Hindi mo na itong pinapasibad ko.
Ay! <laughs> Nayan, boy! Bakit nakakalpas?
Nakangatan ng konti.
Tigisa na kayong inalpasan. <laughs> Ano? Anong nangyari? <laughs> Maabog! <laughs> Kagaling-galing sana at may nasibad. Maabog naman. Ayan, tatanggalin natin. <laughs> Malalim dito. <laughs> Malalim. Hindi natin makukuha yung height yan. Bangkay na lang natin. Bangkay na lang natin yan. <laughs> May masibad pa yan dyan. Ito nga, oh, sibad, oh, hindi na matanggal.
Sibad na sibad yan, hindi matanggal.
Edit mo yun.
<laughs> Ebidensya nga yun. Para kaya hindi mo ebidensya. Malapit naman ito, matatanggal na yung isda.
Oh, laki ang huli ko.
<laughs> Yan, hindi mabanton-banton, sobrang laki.
Talaga mabanton. Ay, kaya.
Balagbag tayo kay Sandy.
Ay, magaw, kitang-kita. Ugat lang nasabitan. Kuha mo yung ugat.
Yan na, balagbag na tayo.
Nasaan na?
Yan sa ugat. Pag kita pare. Puputol yan.
<laughs> Alang sang anod.
Sabi ko tayo mo. Dito yun.
Nice na.
Ay, natangigi yan.
Galing din pala yan.
Papunta kayo doon, oh. Dito na kami sa kabila. Saan natanggal?
Yung isa, si Bat.
Ang mo pagka ano?
Ang aking ano?
No, no.
Ang aking souvenir sa ano? Kalibigaho.
Ang galing, oh.
Ah.
Lapu-lapu.
Lapu-lapu yan.
Grouper.
Class A, grouper.
Kung lapu-lapu.
Ah.
Yung huli mo.
Yan ang kahuli niyan.
Eh!
<laughs>
Ah! <laughs> Ay, ikaw! <laughs> Nasaan kayo? Ay, patay tayo ng hayop na yan.
Yan.
Warad yung pain mo.
Ha?
Warad yung pain mo.
Alulunti lang ay kaya di sisipan.
<laughs>
Pantilok lang pala yun.
Ay, hayop yan.
Ha?
Kala ko sa iyo na yan. <laughs> Lalaki, oh.
Yan, akin yan.
Ayos.
Yan. Ganda yung makina, pre.
May sabaw-sabawa na.
Ganda yung makina.
Ay, baliwat.
Mga idol.
<laughs>
Pupunuin ko ito ay, pupunuin ko ito. Aga pa.
Aga talaga. Ay, kanina ano yun? Wala man yung tuhugan.
<laughs> Meron yun.
May naman yun? Baka yung ano ba, yung ugbon.
Tayo yan sa pitisan.
Ay, yung pilisan. Ubus ang lure.
Naubos ang lor, yung isa.
Sus! Ang laki ng buya ay.
Haba sana ng tuhugan.
Mahaba ng isa mo yung tuhugan para sigurado. Pag mahaba talaga ay ganyan ang nangyayari. Pasiguro, pasiguro.
Ubus ang lure. Ubus lang 75 na lure. Ay.
Ang best in outfit lang.
<laughs>
<laughs> Best in costume. Mga casting boy. Yeah, sana all.
Ay, magtulong-tulong ka doon para makaulam ka. <laughs>
Yan, mapunta kami doon. Mapuro ito, pupunuin ko ito.
Baka na ba kayo doon, makakatsimba ba kami ng isang kana?
Ah.
Baka na ba kayo sa ano? At maganda yung huling kana namin.
Madong tayo doon na yung pasok ng bangka, no?
Pag ano ito, pag angat ng tubig uli, ano na ito, uwi na tayo. Aga pa.
Nag-angat na yata.
Maigi pa.
Hoy! Go! Ya, bantuin mo na. Bantuin mo na. Meron? Ha?
Ah, meron na. Dami yan dito kanina pagbaba ko ay. Nagbaraba, nahuli lang ako sa, nasalaan lang yung baba ko. Ayan oh. Danggit. Balawis. Ang lalaki ng alon, kaya hindi tayo makapag-video ng maayos. Ano, wala na sibad? Wala na nasibad? Ay! Laki ng alon! <laughs> Kaya hindi tayo makapag-video ng maayos at baka kung salpukan tayo ng alon. Pasok yun oh. <laughs> Sa liyab niyan? Nasubra na sa ano? May mga guso-guso pala dito.
Ha?
May mga guso-guso na pala dito sa may mga pag-ibas na ibas. Ay, masipa mo yung tinik. <laughs> Oo.
Ano, balawis yan, balawis. Yeah. Ay, idol. Puro balawis man.
Puro balawis. Danggit.
Idol, oh.
Puro danggit. Puro naman lapu-lapu. Ay ba? <laughs> Okay na.
Basa.
<laughs>
Patay pa isa, no? Patay pa isa.
Ha?
Patay kita pa.
Yan oh. Baba. Huwag na kayo magdaan dyan.
Sila ano ba kayo?
Huwag na kayo magdaan dyan sa may unahan. At kakanaan namin. Pasaliyab na yung makit ng ano yan, balawis. Marami yata na sibad.
Sila Ugi yata sila Ugi nagdating.
Ha?
Sila Ugi.
Ugi yung dinis.
Dinis.
Sila dinis yun? Baka ni ano yung ugi. Lamog-lamog itong ano ko.
Ha?
Yung paparatalbuhan. <laughs> Lamog-lamog na ng tubig. Konti itong pangalawang hulog kayo. Itong huling hulog, konti na lang. Kanina sana ang gandang ano, ay layo ng bangka eh. <laughs> Hindi ko makuha yung cellphone.
Sila ano ba kayo?
Nasa dulo lang kung meron.
Sila ano ba kayo nagsara na yun?
Saan?
Sila Dinis.
Sila Dinis ngayon. Naroon. Tayo na yung pinaplanuhan ko sa lugar na yan. Babanak dyan.
Ano nga sa?
Banak Titsu.
Banak ang tinitira ko.
Banak Titsu yan.
Yan. Para madagdagan yung mga Para madagdagan yung mga pang-ulam niyo.
Idol, what's up?
Hindi ako marunong tanggal na.
<laughs> Yun lang, lugi.
Balawis yan ay.
Pero nakain ka ng balawis? Ha?
Yan lang yan kayo. Pulutan.
<laughs> Pag salugsog ang tama niyan, guplat, mantak yan. Yung mga turok-turok lang, hindi gaano masakit. Naalis kagad ang sakit ng mga turok-turok lang naman.
Maganda, no?
Kanan pa natin isang kanay, no?
Idol, ito na yung ano.
Ito, dami oh.
Ito na yung
Oh, dito.
tinaya na pangwakasan talagang inam. Yeah, lukot na lukot naman mga kaigan.
Dami oh.
Oh, dami-dami naman oh. Kay Kaputol yan oh. Follow.
Yeah.
Paki-followers na lang. Follow. Kaputol fishing. Isdang isda, sariwang sariwa.
Ito na, para madagdagan yung ulam ninyo. <laughs> Huwag ka na magtulong dyan. Matili ka pa.
Ako ma-video.
<laughs> Yun na.
Yung
Sakto ito pagkatanggal ito, abot na rito ang ano, tubig. Uwi na tayo.
Ay, mas marami pala itong huli, ano?
Ipatapay ko yung ano, yung mga ulam ko mga
Ano? Isa di. Mas marami pala itong huli.
Follow, like, share, and subscribe.
Dami-dami pati.
Linisan na lang natin.
Yan, danggit.
Danggit yan sa Maynila.
Sarap daing. Nabubunlis ito pare pag danggit.
Mahal ang ano nito, ang burlis ang ano. Danggit na.
Yo. Idol, ito na lang tayo. May kamandag kasi.
Tatambak na natin.
Dating tayo doon, pasok na doon sa ilog, ano? Isa di.
Di pa, gabi. Itatabi ko lang kayo dun sa sabangan.
Sa ilog? Oo. Lalakad pala tayo dito.
Ayun na, nakakita ng tubig. Sakto yan, maabot yan ng tubig dito, tapos yan.
Ay, pati ko na ay, ano pa, hinalang pa.
Uwi na tayo mga kaputol. Hapon na.
Yeah!
Malubog ng araw.
Uuwi na yung dalang bintol.
<laughs>
Souvenir sa ano, pitisan.